<laughs> Kada voice over ko ba, hindi uh, uh, ko hambal ko pero sige umpisahan ko na lang ni. Na ana nakadto ko dira kay nakita ko sa online uh, kag mabakal ko sang isda nga tong uh, taas kani ang iyang fins, no. So nagkadto ko dira para magbakal sang isda kay butang ko diri sa akong pond. So amo na mga isda ako nakita, mga ambot o lagi ko kabalo sa mga pangalan sa isda, basta ako nanamian lang ko sa color kag namian ko sang fins niya nga mga tag-as. Uh, amo to akong baklon, no, katong green kag yellow kay nakita namo sa post niya sa online. So amo to, nagtanaw-tanaw ko sa tanan niya mga isda pero gamay lang mo niya mga isda, mga gagmay. Na amo na amo na ang green nga gusto ginawa mabakal, perti ka ano, perti ka pasik, perti ka idlas. Uh, lisod siya dakpon actually. So nagtanaw-tanaw mo ko diri, may ara siya nga version nga yellow, may yellow green man, may neon. Ah, na amo na tagi tan-aw ko ang iba niya nga mga isda. Kag sa piyak may mga molly man siya, may white molly ba na siya, may mga basta i-comment nyo lang na kung ano na klaseng isda, basta nagbakal ako sa isda kay butang ko sa akong uh, crayfish pond. Uh, kabuutan man na ang gibaklan ko nga isda sa ano sa Buayan area kay gitagaan niya ko mga free nga mga plants. So amo na ang iyang fish pond, daghan ang pond niya. Dra ga actually gapadamo siya sa mga isda. Dra niya ginapadamo ang iyang isda. Kay gabaligya may naga-wholesale masaya pero naano gi ko na amisig ko siya sa color green kag kanang yellow. Ambot kung yellow na orange. Kay tag-as ang iyang mga ano, mga fins. Pero ang hambal niya sa mag-anak daw ang isda, hindi tanan ang ang iyang anak may ara nga ano, ang iyang buto may may fins. So ang iba short, ang iba uh, long fins. So long fins ang gina, ginabakal ko. Ara nabakal ko twenty-five pesos each pero gitagaan niya ko damo man ang mga libre, ah, so di na ko lugi kay bali two hundred fifty lang man to gibakal ko. Pero damo na siya libre nga ginhatag. Amo na karon ibutang i-transfer ko nito sa akong fish pond sa balay. Uh, amo na nga dapat mag uh, subscribe kamo kay taod-taod i ano ko na ibalhin ko na ito sa balay. Amo na nag-istorya kami kung ano-ano lang man ah. Kay busy man siya kapanakop kay isda to kay amo ganito gihatag niya sa akon. Na oh, mga pasik oh. Isa lang man siya, may ara gani violet sini color pero gawin na padamo pa daw niya. Na may nakita ko dira violet, dire banda, dire banda. Na amo na ang filtration niya. Kag ano, dugay na daw twenty twenty-one pa daw siya nag-start eh. So medyo damo na siya nabalaan sa pag ano, padamo sa isda. So amo lang to guys. Subscribe lang mo kag kuan. Para to. Bye bye.